Now, arita mahigalas tundugang mga isgutanan, dugang mga komentaryo, mga suking tigpaminaw. Ato nga tagaag pagtagad mahigala kay karon ni ana ang uh, D I L G. I hope di lang ni kutob sa imbestigar-imbestigar ha. Kay ato mahigalang nakuha nga report dinhi sa D Y H P R M N Cebu og gani ni gawas sa dis pamantalaang The Freeman. Ako lang sa ni acknowledge si pamantalaang The Freeman mahigala kay narabatay kolom diha every uh, Friday mga suking tigpaminaw. Na atong tagag pagtagad be asa man tong pamantalaang The Freeman kuno dong. Ato sa ipakita gamay. Niya dinhi mahigala sa headlines oh. Niya. Ah, naara da names be gamay lang ha kay aron nga mahibaw-an sa tanan nga kining ako mahigalang isyu, isyu por isyu lang yun eh. Unya naa gyud ni mga higala sa ah, report gyud ni nato sa D Y H P. Unya ngani di lang kita sa D Y H P man naghisgot ani, lakip ang ubang mga ah, outlets labi na sa pamantalaan, no? Kay kini ra ba sila mahigalang uban og ang D Y H P na mohisgot mahigala masuko mayo. Na ako silang giingnan nga ako naghisgot ko na di ko mahadlok mohisgot ana. Pero di lang ako naghisgot, hasta mga newspapers naghisgot. Para klaro-klaro lang ba? Niya oh. Na headlines man ni karon. Niya oh, matod pa dinhi mahigala, away during calamities. D I L G probes foreign travels.
Straight to the point.
Ana? Ah, layo panahon sa kalamidad sa Binisaya pa. Ang D I L G mo imbestigar niining langyaw nga biyahe.
Straight to the point.
Ah, langyaw nga biyahe. Ah. Now, giingon din mahigala nga imbestigaron gyud sila kay nikatol man ang tiil og laag-laag. Klaro gyud. Di lang kay kutob lang sa imbestigar-imbestigar kay ang mga tao na pulaan na ba pud usahay ng imbestigar-imbestigar nga way resulta. Hmm? Kinahanglan nga dunay gyud resulta. Imbestigaron sila mga higala. Unya, anak kanindot ini ni ana oh. Matod pa sa report sa pamantalaang The Freeman. Kaya naman po ni nato, nakuha man ni nato ni, pero akong hatagag pagtagad para mahibaw mo nga <laughs> kining maong report na po ni newspaper. Hmm? Giingon dire, the Department of Interior and Local Government Central Office. Central Office gyud ha. Has directed the Cebu Provincial Government to submit all records of foreign travel authorities granted to local chief executives and officials in the province for investigation.
Straight to the point.
Sa Binisaya pamahigala ang Departamento sa Interior and Local Government sa, sa uluhang buhatan Ha? Mimando na sa provincial government pagsubmiter sa tanang records. Ayay, masubmit na. Kini mga records mahigala nga niya, ato man ang gikupta ni mao mga records. Sama tay mga dokumento kay sa ako nang gingon di ko mo komentaryo basta-basta lang og way mga documents. Ay, di amay travel authority, ha? So, matod pa mga higala, ipasubmit na. So, Governor Pam Baricuatro, isubmit na tanan. Travel authority, kanang pagpangayo nila og travel authority, kay mobiyahe sila ngadto sa gawas sa nasod bisan pa man panahon sa katalagman.
Straight to the point.
Ha? Imbestigaron sila. O kini gi-confirm mahigala ni Assistant Provincial Administrator, Administrator Aldwin Empaces. Human ang opisina sa gobernador nakadawat na og formal communication from D I L G earlier this week, ordering them to return uh, to turn over all travel documents issued from November one to Nove- November ten.
Straight to the point.
Wala ni madangatan ining mga mayor nga laagan. Iya paglaag-laag dito sa gawas nasod, kuyog San Cristina, askang ninduta oy. Kauban ang mga mayor sa fifth District. Sa ilang laag-laag dito, gibagyo ang mga tao diri mahigala sa ilang lugar. Biniyaan mura mahigalag mga piso nga way hinangkan, nga way himungaan in taon ang lungsod sa Liloan, lungsod sa Compostela ug uban pang mga lungsod. Nga way mga mayor, ah, ma-emphasize ta man gyud ning Liloan og Compostela kay sila may daghang patay.
Straight to the point.
Nya wa diha ang mga mayor. Ah, kay kini gud mga higalang inani. Kada go manglihok lang daan dinha, kinahanglan lagi naay leader. Ako nang gika-explain, gika-explain. Ah, kinahanglan dunay leader nga mo timon. Kay kanang landaan mahigalang mga membro sa rescue team, ipaandam nimo daan kanang gabi ipalang daan ba? May istorya lagi tag tinuod. Sama ni Governor Pam Baricuatro ug ang ubang mga mayor. Before the typhoon naa nas Kapitolyo. Naa na ang ubang mga mayor sa ilang tagsa-tagsa ka mga ah, opisina, naa na sa City Hall si Mayor Archival. Nas Kapitol mga higala si Governor Pam Baricuatro. Samtang nagsingabot pa lang ang bagyo, sige nang monitoring, meeting, sige meeting na, ready na ha. Kana mga higala og wa ang mayor din ha. Di man gud na nimo mahimo kay kanang mga tao imong patapukon kasamang kay Jesus Minya. Bisag inaana inaana lang na. Kinahanglan gyud na nimo timon. Labi pa kay naas gobyerno lagi na mga tawhana, naa dahi mga kugihan, apan kanang kugihan di na molihok ug wa mga higalay directives gikan sa taas. Naa pod mga higalay mga tapulan, kanang tapulan maghuwat na og suguon.
Straight to the point.
Naa poy uban nga mga political accommodations, di na molihok og dili mahigala tudluan og unsay lihokon, suguon gyud nimo na.
Kay dili nimo suguon na may mga empleyado nga kinahanglan nimo day manduan mo ni ang buhaton kada adlaw kani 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 kana. Nay uban pod nga kamao nay initiatives nga mohimo na lang dayon mahigala kung sa ilang himuon. Ang uban wa man. So kinahanglan dunay mo timon kay kana lang daang naa diha mag-meeting mo daan magpaabot sa bagyo ang pagpangape lang daan ana day. O kape, mga biskwit, o kaon-kaon gamay samtang magmonitoring. Kinsa may mogasto dagwa ang mayor? Ha? O department head kanina nga otro sa kang nagkalisod gani. Muna nga naagi mo timon. Nya karon pag naa na mga higalay nagka-problema na dakong problema ang Liloan, pagka-problema ron ni uli is Doc Frasco, pag uli pang Doc Frasco mahigala inay magbinuutan siya ba? Kada bitaw nagkasa bitaw ka kay kanang sa mauna mga bata pa bitaw ta natural magkasa ta no. Inib kasa ka labi nag wa ka makaulig sayo, labi pag nabuntagan ka sa silingang uli. Inig uli nimo kabuntag, suko kay mong ginikanan, una-una na gyud ka nga. Pagbutan-butan gyud ka dayon, manghugas kag plato, manilhi. Eh, ikaw, ikaw kuno day ken, kasuway ka na day, nga kana makasa ta ba? Ngay, sa ko na, suko na ako papa ni ron. Inig uli sa ato, hugas kag plato, butan-butan ka na, bless ka na, luhod ka dito ha. Sumangil ka, manglaba ka, buutan na nimo, kay di gikan ka nakasa. Bubinta-bintahan na lang na mo na, normal. Si Doc Frasco mahigala pagpauli. Inay mga kaigalaan nga magbinuutan, uy, nangaway pa mga higala sa gobernador. Ha? Unya, mo pa iniingon, asa man kuno imong mga payloader, asa man imong mga heavy equipment, mo ni mauna, asa naman ang gobernador? Unsay asa nga sa wa pay bagyo, sa dihang naa ng gobernador, sa dihang ni bagyo mo nagpakaon sa imong mga tao diha sa Liloan. Ha? Nya, ingon sa asa ang mga heavy equipment. Aw sige, gipadadaan mahigala dag heavy equipment. Pagpada dito mga sukid tigpaminaw noon sang itabua. Ha? Kana insulto dako na Doc Frasco bida. Mura kag crying baby. Ha? Naay daghang li- i-clearing sa Liloan. Hala, murag crying baby sa ang Kapitolyo, asang Kapitolyo hain ang may heavy equipment, heavy equipment. Pero sultian taga Dok no, ang ubang mga mayor Dok, wa gyud mag-inana. Kabati ka tanawa, in fairness may galawa man ko ka. Kuan gyud pero tanawa day si Rajiv bitaw sa Minglanilla. Nihimo lang iya mahigalang clearing, way daghang istorya. Si Mayor Archibald kining mga mayor uban. Nihimo mahigala sa ilang kaugalingong clearing operations. Bisan si Mayor Dutilios, way daghang istorya. Pero siya mahigala, hala, daghang istorya. Asa ko ng gobernador. Nya karon gipadad heavy equipment, pagpadaan na dito di man po niya dawaton. Kay kinahanglan ko nga naay permit sa L G U, di pasudlon dito manghigala sa Aselia.
Straight to the point.
Now atong tagag pagtagad mga higala, atong balikan, ha? Kay kining sa ako nang giingon inay mga kaigalaan nga Gikan dako magitong problema mahigalan niya Dok og mga kaubanang mga mayor. Ang imong buhaton kanang tungod lagi mahigala nga dako gayong insulto nga wa ka diha mahigala, dako kag saoy. Panahon mga kaigalan sa katalagman wa ka diha. So imong buhaton pag uli nimo, mo-acknowledge ka dahil nga nakasala ko da. Sayop ko da. Lihok ka diha. Giunsa ka ni pagbadako sa ginikanan kini si Doc Frasco, no? Kay ka-afford pa man siya mahigala pag uli niya, ah, nangaway din siya mahigalang pambalik kwatro.
Straight to the point.
Asa na kuno ang heavy equipment mga higala sa province? Asa na kuno ang mga bulldozer, mga payloader? Na mo ni ang iyang statement ay. But ako kasultian Dok, no? Kana si ang ako lang nakita ha nga kwan, si Rajiv. Rajiv Inad, no, sa Minglanilla. Naa, nakita na to, nag-clearing sila. Mo to mga tao sa Minglanilla ingon ay nahinlo na tao ni amo, salamat kayo. Nakita lang L G U sa Minglanilla. Si Mayor Archibald, tuyo ka na oh. Kita nimo mahigala ba nga lihok yun. In fact si Mayor Archibald ay nakaabot mi, kaduha mi nag-abot atong do sa Villa del Rio nya gahapon nakaabot sa Mintos Bacayan. Ay nanghatag ta mahigala amo nang gipanghatag tong atong mga kuan ha, mga hinabang nag una-una nagkuan na ta atong gihatag tag uh, sa mga namatyan. Gahapon duha ka buok atong nalakaw. Didto gatuy-tuyok in, in fact si Mayor Archibald ay ang iyang gigamit na dekin ang iyang boom truck nga sa iyang company nga dili is gobyerno sa kani kani nga boom truck ato ni ako nang igamit na lang nako ni parang mga mahawan tong mga sakinan ba nga nakaatang, ha? Si Mayor Jonkie Ouano, si Mayor Nito Durano, si Mayor Dutilios sa Borbon, naghimo man nag-clearing operation, wa man si pangaway day. Asa man inyong, hay man ang payloaders, Kapitolyo, asa man ang kuan. Wa man, Dok, grabihan nimo Dok, oy. Pwede pod mangayo kag tabang panalitan na, ayaw ipaagig pangaway. O gusto ka mga tabang, mangayo kag tabang. O di na mo kaya. Pero dako ang insulto anay. Ang ubang mga mayro man maginana. Unya ka nang pag-clearing mahigala, sultian taga Dok ha. Nay, kapitan ko nay. Kapitan Dondon Bacolod. Ang ipudlo mo day, doon na po'y mga kahoy nga na nga, kuan ba? Ah, nag-clearing sila. Ako bitang ipangutanan na mo inyong kaugalingon chinso diha, naday mo inyong na makumpleto ang barangay. Na may chinso, o gipamutol ang mga kahoy nga nakaatang o gipang kuha. Unya doon na mahigalay mga responders barangay, mao ray nagkuan. Unya ang iya pong mga ay nanam guna makagasto magyud ka ng kuan mo na kinahanglan doon ay ground commander. So si Kapitan Dondon Bacolod gipahawan niya, wa na sige kanang crying baby bitaw ka nga asa man tabangi mi diri, ihinlo diri wa oy. Ang barangay Hipodromo gihinluan may galang Kapitan Dondon Bacolod na ay iyang mga responders. Unya mga responders libre sa kaon, di mga lupon kamo say magluto sa pagkaon. Oh, di nakakaon pa kog munggos gahapon.
Salamat kayo ha sa inyong pagkaon diya sa Ipodromo na napiskan ko diri usa ka takos nga rice, usa ka takos nga munggos ha. O doon na po'y ginaling, ginaling ha. Ako'y <laughs> ako ina na da sa man day. Kuani ka na para sa mga responders ni. <laughs> Ah, ah, para sa mga responders, ang ilang giluto mga taga-Lupon o kamoy luto diha. Assignment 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 tay ba? Ha? O nya trabaho, ah, enjoy lang. O kay kamoy tigluto diha kamo mga Lupon kay diha po diri ang mga responders diri. O nya ato sa pakanon. Ana mo na day? Kanagong mga mag-relief operation kini bitaw ko mga staff diri, relief operation may kabano mga untag bilalab tingaw ha. Lingaw man kayo sa mga higala. Pero wala gina, way mo timon din ha. Lisod kayo. Ngano nahimo man ang kapitan Dondon Bacolod nga barangay ra man na. Wa man sige crying baby to hilak bitaw day nga asa man ang iyong kuan sige bagulbol ayaw na. Ha?